Oh, sandali lang. Ba't ngayon ka lang tumawag? Irene, si Patrick. Eh, gusto ka raw makausap eh.
Ma, para ano pa?
Mami? Bakit? Ayaw mo bang kausapin ng Daddy?
Chopet, kumain ka na lang, ha?
Mamaya ka na lang ulit tumawag, Patrick, ha? Bye.
Nawala na ako ng gana.
Ano ka ba naman, Irene? Nagpapakumbaba na nga yung tao eh. Ayaw mo pang patawarin. Hindi naman pwedeng tuwing mag-aaway kayo eh. Mag-aalsa balutan ka, tatakbo ka rito.
Mamang, kaya nga ho ako umalis dahil sa anak ko eh. Ayoko hong makita niyang nangyayari sa aming mag-asawa. At ayokong malaman niyang ginagawa ng kanyang ama.
Meron ba pag-aasawang walang pagtitiis?
Papang, iba naman hong pagtitiis sa pagpapaloko eh. Ubos na hong pasensya ko. Ayoko na magpa-insulto.
Ikaw na makipag-usap sa anak mo, ha?
Mm. Jopet. Oh, hindi ka pa ba inaantok, anak?
Kailan tayo uuwi, Mami?
Ah, dito muna tayo.
Eh, ang Daddy, paano niya na ako dadala ng mga pasalubong?
Nandito naman ako eh. At saka di ba mahal na mahal ka naman ng mami?
Mami, pagdadasal ko pa rin ba ang Daddy?
Siyempre, anak. Kahit anong mangyari sa aming mag-asawa, siya pa rin ang daddy mo. Hmm? Oh, sige, meme na. Mm. O sige, meme na. You pray.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen.
Mm.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Good night, Mommy.
I love you. Mm. Mm. Good night.
Natiis mo?
Meron ba tayong ginagawang masama?
Kung wala, ba't mo pa kailangan magsinungaling?
Because your friend will not understand.
But she has reason not to understand. Ako nga eh. Hindi ko naintindihan kung anong ginagawa ko dito.
You know why.
Jed,
Ako muna.
sandali. Ikaw na nagsalita noon eh. Ako naman ngayon. Pwede.
If you want us to be friends, walang problema doon. I think magkaibigan na tayo. At dahil kasama mo si Gina, magsasama pa rin tayo. Hindi natin maiwasan yun. Pero kung gusto mong ma-involve sa akin nang higit pa sa pagiging magkaibigan, mahihirapan tayo.
Wala akong commitment kay Gina.
Kahit na. Kaibigan ko pa rin siya. At pinsan mo ang...
Sandali. Bakit ba kailangan parating ma-involve sa usapang ito sina Jonas at Gina? Mitch, this is about us, you and me.
Jed, hindi lang tayo ang tao sa mundo. Ayokong manakit ng iba. Alam ko kung paano masaktan at hindi ako traidor.
Excuse me. Magmerienda muna kayo.
Jed, what we are doing is selfish.
Kaya magkukunwari tayo. And there's nothing happening for the sake of your friend and my cousin. Ganun ba yun? Paano tayo?
Jed! Walang tayo!
Naniniwala ka ba sa sinasabi mo? Why are you crying?
Tinanong mo pa. Eh, ginugulo mo utak ko eh. Ayoko ng ganito. Alam ko kung ano ang gusto ko.
Anong gusto mo?
Lynette? Ano ginawa niyo sa kanya?
Ha? Aksidente nangyari.
Kahit kailan wala kang ginawa kundi saktan siya, pagkatapos ngayon papatayin mo pa.
Sonny, dahan-dahan ka naman sa pananalita mo.
Hoy, huwag kang makialam dito ha, isa ka pa.
Sonny, huminahon ka. Wala naman nangyari masama.
Eh, bakit di pa nagkakaroon ng malay?
Ninang, wala naman pong problema. Hinihintay lang po ng doktora yung resulta ng test.
Paano na to? A. Hindi na magigising kaya hindi na matutuloy ang kasal. B. Magigising pero may amnesia kaya hindi na matutuloy ang kasal. C. Tuloy ang kasal pero hindi si Lynette ang bride.
C.
C?
Sisikapin natin na magising siya.
Lynette?
Asan si Lynette?
Sa saan si Lynette?
Asan nga?
Sonny, nasaan si Lynette?
Papaganda ako. Magpapapayat ako. Tapos hahabulin mo ko, di kita papansinin. Magandang umaga ho, Lolo Bitong.
Ngayon ah. Ang bango pa. Ibang-iba na si Lynette. Ibang klase. Ako sa'yo, huwag ka manulak.
Umusog ka.